Pabili!
Oh, yes, ano po yun?
Listahan ko, pabili po niyan, lahat.
Ah. Ah, tara pala doon sa bodega. Meron pa pala dito eh. Sa bodega pala yung aming ito eh. Dito sa kabila po tayo. Dito po sa kabila.
Ayop kalaki! Ba't ganito ginawa mo sa amin? Oryo-oryo kami dito, wala pa kayong boy.
Diyos ko po!
Pagod!
Mainit! Namamatay ng maaga.
Tain ko lang kasi dito. Medyo marami kasi yun eh.
Bilisan mo.
Bali, lahat po ito 2,000 po, mahigit. Kaya, sige po.
O, halika dito. Ako'y pinahirapan mo. O, ito, saan mo to? Ito, bayad yan. Halika. Ito. O, dapat na pa.
Oh.
Bayad. Ito, bayad.
Eh, saan tayo pupunta?
Ay, sa Pinas. Pinahirapan mo ako. Ayan. Iikutin kita.
Ayun.
Halika.
Saan pala kayong ganun?
Di ba, meron ba bodega doon tayo sa bodega?
Sa bodega ba tayo?
Sa bodega, sa bodega.
Hira kayo bayad. Ako hero na. Saan ba talaga kayo punta?
Dito, di ba, bodega, may bodega pa kami dito.
Hindi! Kayo dito bayad ah! O bakit kayo ikot?
Di ba, kumuha kami niyan? Oh, ito ba yan?
Yan!
Oh, doon pa tayo sa kabilang bodega pa.
Walak pa! Alak pating ako hero! O saan na ikaw punta?
Dito, wala dyan!
Ito, may binuha kami.
Ay, wala kami dyan, piggy bank!
May kinuha kami nito, tupper, oh, bayad.
Tapi
Yan! Dito sa kabila!
Balik pa doon sa
Dito sa kabila!
O saan ba tayo pupunta?
bodega pa, di ba may isa pang bodega? Come here.
Walak na mantika, o labas na lahat mantika ko! Saan ba talaga pupunta? Oh, ikaw dili mo, di ka kita para ka pugita.
Oh, ito yung bayad sa bigas, oh.
Bigas pa.
Yan, oh, pinagod mo kami, oh, ano feel mo? Pagod ka rin.
Alak pating oh, kayo pa ako hero na. Oh, ne, sakto ay mo. Ako dami pa ako hero. <laughs> Hirap nyo, bayad na lang kayo, hirap pa kayo.